Gabi.
Okay naman. Masaya naman. Masaya.
Napanood ko po yan. Ang galing niyo po magkanta.
Nandun ka nga. Binidyo call mo pa nga ako eh. Talaga ito, hindi mo napigilan, no?
Kayo po yung nagtawag.
Ay, ako ba yun? <laughs> Ay, nako. Sayang nga eh, wala kayo. Mga angels, no? May pasok kasi.
Po.
Ito na eh, hindi kita nakita doon.
Okay lang po yan. Para naman po mag-enjoy po kayo. Para, ano, kahit pa paano po. Wala po kayong ano, gaanong isipin.
Walang isipin.
Mga beneficiary, kami po.
Walang isipin.
Mag-enjoy po kayo.
Paano ko di maiisip? Bawat oras nasa isip ka.
Banat na naman po kayo. <laughs>
Sinisira mo utak ko eh. Hindi ko mapigilan eh.
Hindi ba?
Ewan ko ba? Grabe. May mga pinakain kaya sa akin di ano eh.